Ayon sa sikat na vlogger ng Korea, ang sitwasyon ni William Navarro ay lalong naging hindi sigurado, dahil halos hindi na siya nakakita sa aksyon sa mga kamakailang laro. Si William Navarro, na halos hindi naglaro kamakailan, ay malamang na mawalan ng kontrata bago matapos ang season. Ang kanyang kawalan ng oras sa paglalaro ay nagdulot ng espekulasyon, na maaaring hindi na ma-renew ang kanyang kontrata. Dahil ang kanyang deal ay naiulat na mag-expire bago matapos ang season, isang potensyal na P B A comeback o paglipat ng koponan ay nagiging isang tunay na posibilidad. Ang pag-unlad na ito ay nagdulot ng mga pag-uusap sa mga tagahanga tungkol sa kung saan susunod na mapupunta si Navarro. Kasunod ni Malonzo, si Will Navarro ay maaaring palabas na rin ng K B L, ayon sa Tagalog na insider sa K B L, isang buwan nang walang team si Malonzo mula nang humiwalay sa Kyoto. Ang dalawang manlalaro ay nananatili sa ilalim ng tatlong taong P B A ban. Ang dating Northport at Magnolia forward ay may average na mababa kumpara sa P B A, na naglalaro lamang ng pitong minuto bawat outing. Malamang na mawalan na nga daw siya ng kontrata bago matapos ang season. Nadismaya raw ang K C C sa kanyang performance, at hindi gaanong interesado ang coaching staff na gamitin siya sa isang laro kamakailan. Hindi rin masyadong umaasa ang Egis sa mga manlalaro ng Asian quota, kaya hindi sila inaasahang kukuha ng kapalit kung aalis si Navarro.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.